Ba, ang damait. Ano na, idol? <laughs> Magkot na. Ha? Whew. So ayun mga idol, good evening sa ating lahat. Oh, good morning na pala. Madaling araw na. Madaling araw na, pasado na alauna. Dito na tayo sa spot. Dumayo kami dito sa may Puro Halaba. Dito tayo sa Tangduan nila. Bali, lima kami ngayon magkasama. Ayun, yung kumpare ko. Tapos may dalawa kaming import. <laughs> Galing sa kabilang baryo. Yan, Kuya Brian. Bali si Idol J P Amboy Vlog, di, di siya nakapagdala ng camera. Ayan, kasi yung flashlight niya, uh, mamaya na daw darating. Kaya mamaya na lang siya. Ano pag ano, magdadalang camera pag <laughs> nagamit na niya yung bagong flashlight. Kaya abangan natin. <laughs> Bali, nag-order siya ng flashlight. Maya na daw ano, dadating yung parcel. So ayun mga idol, uh, nagre-ready na rin tayo para mag-dive na. Let's go! So ayun mga idol, first dive po natin. Unang sumalubong sa atin ay isang Bluetail unicorn fish o kilala sa tawag sa amin na uh, daliran. Ito kadalasan yung mga isda na napapana namin dito sa spot na ito. Medyo mahirap nga lang kasi may kalaliman yung pinipestuhan ng mga ganitong klaseng isda. Oh, thank you Lord. Bluetail unicorn fish. At dito mga idol sa pangalawang dive natin, uh, the same na isda pa rin mga idol yung ating nakita. Ayan na pana. Bali tatlo po silang magkarasama kaya sinubukan natin na hulihin itong tatlo. Yun, salamat at matagumpay po natin na huli yung tatlong uh, unicorn fish.
Woo! Thank you, Lord. Woo! Salamat. Woo! Naubos natin yung tatlong piraso magkasama. Woo! Salamat. Woo! Mga pang-ihaw, mga unicorn fish. Woo! Blue tail, unicorn fish. Tawag namin dito mga idol ay daliran.
At dito mga idol, sa pangatlong dive po natin ay may nakita po akong dalawang uh, unicorn, unicorn fish na naman. Kaya sinubukan na naman natin huliin itong dalawa. Yan, salamat at parehas natin tinamaan. Bali, sampa ngayon yung mga ganitong klaseng isda. Minsan kasi uh, madalang din ang mga ganitong isda dito sa spot na ito. Salamat sa Panginoon at nagkataon itong pamamana natin na may sampa na ng mga ganitong klaseng isda.
Woo! Thank you, Lord. Ay! Unicorn fish na naman. Saan pa yata yung unicorn fish ngayon? Mga pang-ihaw. Kaso medyo may kalaliman na.
At dito mga idol, sa pangapat na dive po natin ay isdang unicorn fish na naman yung ating napana. At dito tiningnan ko yung paligid at ito pa, may nakita pa po tayo. Kaya salamat sa Panginoon at nakadalawang tira na naman po tayo. Medyo nakakahingal nga lang mga idol gawa ng malalim na yung pinipistuhan ng isda.
Ay! Thank you, Lord. Woo! Another dalawa na naman yung unicorn fish. Ay! Ay, salamat. Ay!
At ito mga idol, isdang unicorn fish na naman po yung napana natin na nasa ilalim ng bato. Yan, salamat at tinamaan po natin. Bali, tiningnan na naman natin yung paligid niya. Kasakali tayo na may kasamahan pa, kaso wala po tayong nakita. Kaya yan, back to surface na lang po tayo.
Puro mga ihawin yung papakita. Ay, thank you.
At dito sa dive na ito mga idol, may sinusundan pa tayong unicorn fish. Kasi ito yung nangyari. <laughs> Ayun. Hindi natin tinamaan. Timing yung pag, ano niya, pag alis niya. Kaya sinundan natin dito sa pangalawang tira pa natin. Ayun. Salamat at na huli pa rin natin. Talagang sampa nitong mga blue-tail unicorn fish ang spot na ito. Salamat. Ayos na rin ito pag nakaipon-ipon po tayo. Medyo mura nga lang yung pag uh, bili sa atin ito. Nasa one forty lang po yung pag-angkat sa atin. Pero ayos na rin ito pag nakarami-rami na naman tayo. Kwartang linaw na rin to.
Tira natin. Yung pangalawa, langanin pa yung tama. Salamat at uh, nahuli pa natin. Ay, puro mga ihawin.
At dito sa dive natin ito, batog naman yung ating nakita. At ito yung nangyari mga idol. Ayun. <laughs> Nabunot po yung uh, pana natin. Buti na lang hindi siya umalis dito sa <laughs> ilaw natin. Ayan. Salamat at napana pa natin sa pangalawang tira natin. Ayun, maganda na yung tama.
Ay, batog! Nakuha sa unang tira natin. <laughs> Hindi umilas, umalis ano, sa ilaw natin. Ay, salamat at na. Pana natin sa pangalawa. Yan yung tama. Nabunot. Thank you, Lord. Batog. Tawagin dun sa lugar ni na Rapi Spearfishing.
At dito sa dive natin ito, ayan, muli na naman tayo nakakita ng blue-tail unicorn fish o kilala sa tawag sa amin na daliran na bagakayan. Kadalasan talaga sa mga ganitong spot ay mga ganitong isda yung ating napapana. Yun, sumablay pa ako sa pangalawang tira <laughs> mga idol. At dito may nakita pa akong isa doon sa unahan. Kaya nagtry na naman tayong panain. Ayun, salamat at tinamaan po natin. Nakadalawang huli po na naman tayo. Ayos na rin ito. Salamat at nadagdagan na yung mga unicorn fish natin.
At dito sa dive natin ito mga idol ay isdang danggit naman yung ating uh, nakita. At dito sinusundan ko mga idol. Ayun, salamat at tinamaan. At dito muntik na akong makabangga, ayan, ng salabay. Ito po yung salabay na makamandag talaga mga idol. Ayan. Buti na lang at hindi ko nabangga. Bali, pinutol ko po yung kanyang uh, galamay para hindi na po siya makadisgrasya sa mga kasamahan ko. Kasi nandito lang malapit yung mga kasamahan ko.
Ay! Yan, danggit. <coughs> May kasama pang salabay. Ay. Salamat na huli natin. Buti hindi natin nabangga yung ano, yung salabay.
At dito isdang lanuhan naman po yung ating na pana. <laughs> Ayun, salamat. May pang-ulam na tayo. Ito yung masarap na prinito, minamarinate o kaya pandaing. Bali, walang bumibili dito sa lugar namin mga idol sa isdang ito. Gawa nga na may ano, may ano, may amoy siya na parang amoy pating.
Ah, pangulam, lanuhan. Ito yung masarap na dinadaing. Yan ang ginagawa ni ano ni Idol uh, Rapis Fishing. Pangulam. Thank you, Lord.
At dito mga idol, sininyasan ako ni J P Amboy Vlog na uh, panain ko daw yung kasamahan ng napana niyang danggit. Kaya ito, sinundan po natin yung danggit. Talagang nagpahabol pa to sa atin. Yan, buti na lang at tinamaan pa natin.
Buti nabuta pa natin. Sininyalis natin ni ano ni Idol G P Amboy Vlog. Salamat. Salamat kay Idol. <laughs> Ka tira din tayo ng ano ng danggit.
At dito mga idol, yan, lanuhan na naman yung ating napana. Bali, pangatlong lanuhan ko na ito mga idol. So hindi ko na kunan ng camera yung isa.
Ah, lanuhan, pangulam. Thank you, Lord.
Ay! Danggit. Ay, salamat. Ay! Kakahingal din. Kapagod din. Sobrang lalim. Ay, thank you Lord. Pang-ihaw na naman. Blue tail unicorn fish. Woo! Ay. Thank you Lord. Ay! Unicorn fish. Ay, paano tayong ano? Tibali kasi hindi natin nakuha na ng video sa pagpana. Ay, thank you Lord. Pana din tayo ng magandang-gandang klaseng isda.
Thank you, Lord. Daragdag pa tayo ng ihawin na naman. Liliwanag na. Eh mga idol, bali uwi na tayo. Inabot na kami ng umaga. Bali, ano pa yung kumpare namin. Bali, hintayin pa natin to. Pre! Huli na kita! <laughs> Aga na, aga na! Ay, ayos na rin to. Salamat at ayos na. Ay, thank you, Lord. <laughs> Napalaban daw sa lalim. <laughs> Busing. <laughs> Oh, grabe. Sobrang lalim kasi ng ano, pinipisto ng isda. Pero ayos na rin. Salamat at ah. Ay, bato na na. Yan ang mga huli natin. Ayos na rin. Ihawin. Karamihan mga ihawin. Thank you, Lord.
Uy, taata. Nag-aata na niya kulambutan. Ha? Balik ko eh. Wala nim ka kuanan iya. Martakan. Ay mga idol, may nahuli si kumpare. <laughs> Yan, bagulan or kulambutan or cuttlefish. Ayos na, okay na. Ayan oh. Sana all. Nag Ba! <laughs> Nag-aata na. <laughs> Oy, nangingitim. Sayang. Nasa nine hundred fifty itong ano, yung lapad sa ata dito sa Borongan. Ubos, inubos, inubos ni pa din ata. Sayang, pambaliling na sana. Uy, kanagandang balita, oy. So ayan mga idol, bali, antabay lang tayo sa bahay para kiloy natin kung nakailang kilo man tayo. Salamat. Yan pa, oh, may ano pa? Binanatan, binanatan yung pakol. <laughs>
Karawisan. Karawisan.
Lupay naman din yung pamanaan. Ani nga. Narawis. Kaya mo naman tumihikay. Wow. Kaya man sa major. Ah, babalugod din.
So ayan mga idol, good afternoon po sa ating lahat. Uh, mag-shoutout na po tayo. Pasensya na kayo kung uh, hindi natin ipakita yung pagkilo ng, ng mga nahuli natin. Yun yung outro kasi natin na na-delete. Na-delete siguro ng mga anak namin kasi minsan sila yung gumagamit ng cellphone. Eh, mahilig din sila mag uh, video-video itong mga bata na ito. Picture-picture. Baka naisama nila pag-delete yung ating video, yung outro natin. Yun, aksidente siguro nila na, ano, na-delete yun. Sayang, hinanap ko kasi yung uh, video na yun dito sa cellphone kasi ito yung ginamit na pag-video sa pag-outro. So, hindi ko na talaga mahagilap. Sayang, bali yung mga nahuli natin, uh, nakabenta naman tayo ng uh, eleven kilos. Yun, tapos may may isang kilo tayong pang-ulam. So, malaking bagay na mga idol. Nabawi na lang tayo uh, sa susunod nating video. Yan. Uh, hindi natin kasi <laughs> inaasahan yon. Kanina ko lang na uh, find out na wala na pala yung video natin nung ini-edit ko na itong video na pamamana namin kagabi. Yan, pasensya na kayo mga idol. So, ayan, bali, uh, shoutout na lang tayo. Uh, shoutout po kay Janil T V ng Dammam. Shoutout po kay Ryan Tyson. Shoutout kay Armando Gonzaga ng Kuwait. Shoutout kay Pancho Pantino ng Rapu-Rapu Albay. Shoutout kay Dennis De La Cruz at sa De La Cruz family. Shoutout sa Di San Jose family ng Caluya Antique. Shoutout kay Dondi Villanueva ng Olongapo. Shoutout kay Chad Summers ng Bohol. Shoutout kay Elmer, Mar Elmer Marcon and Andon family ng Cabatuan, Iloilo. Shoutout kay Joel Banog ng Binondo, Maynila. Shoutout kay Rolin Fernandez at sa asawa niya na si Jocelyn Fernandez at anak nila na si Kevin Fernandez. Shoutout kay Trayo Shadow Vlogs, ayan, ng Boracay. Shoutout kay uh, Jen, uh, Janet Ibiuta, ayan, kay Gibo at kay Justo Amanti, Maki Rizari, uh, Andilo uh, Cobita, at kay Gibo de la Cruz, ayan. At yung uh, Bob Team and uh, Surigao Cable T V, yan, from Surigao. Uh, shout out din po sa lahat ng aking viewers, ayan, pa shout out po yan ni Herbert uh, Belisa. Ayan. Uh, maraming salamat po sa iyo, idol, sa pagpa-shoutout sa lahat ng ating mga viewers. Uh, mega love shoutout po sa iyo. Uh, shoutout po kay uh, Bilin, uh, Belina or Biliena family. Sana yun po ang pagkabanggit natin. Biliena family. Yan sa Pinantao, Liti-Liti. Ayan, ang mga kapamilya ni Mix Hunter Channel. Uh, shoutout din po kay Danny Hipolyo at sa lahat po ng mga taga Barangay Nipa, Palapag, Northern Samar. Ayan, uh, kay Kapitan Palpal Torla. Ayan, coming from Danilo Hipolyo. Ayan, shoutout din po kay Jetro uh, Balat, Balata ng Nasapit Agusan. Shoutout din po kay Joel uh, Salodis ng C D O. Shoutout kay Roger uh, Kimson. Shoutout kay Bong Disolok, L B Albinto, Laika Lopez, Ala Army Disolok, Baby Disolok, Edna Disolok, uh, Rodel Disolok, uh, Rocky Disolok ng Babatngon Leyte. Yan. Shoutout din po kay Crispin uh, Esterninos. At shoutout din kay Herman Dando at sa Dando family ng Cortes, Surigao del Sur. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. At shoutout na rin natin yung ating kapwa may channel. Please pa-support na rin po mga idol. Uh, shoutout sa dalawa kong kapatid na si Kasi si George T V at My Star T V Vlog. Yan, at shoutout sa tatlong magkarapatid na si Idol uh, Rapis for Fishing, Rinan Fishing Adventure. Ayan, at uh, Rialin Idria. At uh, shoutout din kay uh, Ma'am Richard Fuentes. Ayan, shoutout kay uh, Idol C Badong Vlog. Ayan, mega love shoutout sa Idol. Uh, shoutout kay Kalotlot Channel, uh, Arman Longhair T V, Kapana T V Adventure. Ayan, uh, Bonifacio Castigador ng Oton Iloilo. Shoutout sa kay Biri Espero. Ayan, shoutout kay G C Adventure. Ayan, at shoutout kay Father and Son T V. Ayan, uh, Kabugsay T V. Uh, Kuya North uh, T V, Sads T V. Ayan. So, so ayan mga idol, bali sa hindi po na um, banggit sa ngayon, bali sa next upload na po tayo. Yan, at sa gusto pong magpa-shoutout, bali comment lang po kayo below para ma-shoutout natin sa next upload natin. Ayan. So ayan mga idol, kung kayo po ay isa sa mga mahilig po sa mga ganitong klaseng adventure, ako po itaas po song humihingi po sa inyo na huwag mag-iwan po kayo ng inyong like, pa-subscribe mga idol, at paki-hits na rin yung notification bell natin at pa-share na rin mga idol at yung video natin. Ayan. So, Once again, ako ay nagpapasalamat po sa lahat ng ating mga viewers, ayan, subscriber. Yung mga viewers natin na nasa ibang bansa, yung mga O F W natin, ayan, mega love shoutout po sa inyong lahat at maraming salamat sa patuloy na pagsuporta. At sa mga silent viewers po natin, uh, mega love shoutout po sa inyong lahat at maraming salamat sa laging pag-antabay. Yan, at saka mga kapwa nating may channel. Maraming salamat po sa walang sawa niyong pagsubaybay sa ating uh, channel. Yan. At sa mga <clears throat> hindi nag-skip ng ads natin, maraming salamat po. Uh, Diyos magbayad na lang po sa kabutihang loob na ipinamamalas niyo po sa akin. And once again, uh, ingat po tayong lahat. Lalo na sa mga, yun, kapwa nating espero. Dive safe po tayo. Yan. At sa lahat po ng mga yun, viewers natin, dive, uh, lagi po tayong mag-ingat sa anumang trabaho natin sa pang-araw-araw. Once again, ingat and God bless at see you next upload natin. Bye-bye!